Hello guys, kamusta kayo? Umagang kay ganda dito sa AL qurrayat, Saudi Arabia. Makikita po ninyo na yan, ang aking kaibigan, abala sa paghahalaman, pagtatanim pala ng mga gulay. So medyo malungkot tayo ngayon kasi yung kanyang, opo ito pre no?
Kalabasa.
Ah, kalabasa pala, kalabasa, kalabasa.
Pinatay ko, sabihin mo. Sabihin mo, pinatay mo yung kalabasa ko.
<laughs> Hindi naman, ay nagkaroon lang ako ng idea na kasi nilagyan ko kasi ng ano yan, ng fresh milk na nakalagay doon sa kanyang chiller. Dapat yung fresh milk na yon ay, kumbaga nirequest niya kasi sa akin yon. Sabi ko sa kanya, pre, magluto ka ng ano, ng noodles, may noodles doon or pasta, lutuin mo yun. Sabi niya, ah, sige pre, magdala ka ng ano, fresh milk. So isang taon na, nandun pa rin. <laughs> Nandun pa rin sa chiller yung fresh milk, hindi pa rin na ano, hindi pa rin ginagalaw. So ang ginawa ko, nilagay ko dito sa kalabasa niya. Akala ko naman dagdag ano, fertilizer, ay yan ang nangyari. Eh, malay natin ay mabuhay pa yan ano. So papakilala ko sa inyo guys, papangalanan na natin yung mga tanim niya. Ito ay sili yan. Sili. Itong pangalawa ay sili. So itong pangatlo ay sili pa rin. Ano? <laughs> Ito pangapat, sili pa rin. Ito ay sili pa rin. O, di ba? Maraming sili. <laughs> So ito na yun, ang walang kamatayang talbos ng kamote. Yun. Ba, anong ano ito? Ay, yung sa ilalim, ano yun?
Kamatis.
Kamatis. Ito, kamatis daw yan. Yung sa ilalim ng talbos ng kamote. Bali, nilagyan niya ng balang, ano.
Yung balang.
Matutupad na siguro yung pangarap ko na gagapang yung talbos ng kamote dyan sa pinto na yan, pag ganyan. Ha? Ano namang may tanim na yan, pre? Yan.
Nalagyan pa lang.
Lalagyan pa lang.
Nalagyan natin siya ng upo.
Upo na naman.
Nagnakaw ako ng binhi doon sa ano eh. Sa Paisalia.
Eh. Ito kay Ramel?
Oo. <laughs> Shout out kay Bon. Ay, kay ano? Sino yon?
Malabog yung kanilang upo doon, no?
Oo. Nakapagluto lang kami kagabi. Ano isang araw pala? Luto kami ng upo.
Eh, ito mabubuhay pa ito, pre. Tingnan mo.
Ala na, inuod na nga. Gagawa ng fresh milk.
Inood ang kautuan mo.
Magputuan mo, ayan na. Ang sigla-sigla niyan.
Hindi ah.
Nung isang araw.
Eh.
Wala na.
Eh, di kayo dagdag fertilizer yung fresh milk niyan. Eh, di kayo yung...
Hindi fertilizer. Paano magiging, inuod nga. Paano magiging fertilizer? Peste.
<laughs> Hindi.
Pestilizer.
Nilagyan niya ng fertilizer.
Ay, hindi na. Buhay, buhay. Oh, buhay. Tingnan mo, mga ilang araw pa bubuhay.
Wala, malungkot pa sa ano yan.
Nako. Masyado ko nang negatibo naman ah.
Negatibo, tuyo na yung puno.
Kutan mo yun.
Negatibo. Utuan mo, fresh milk, inuod.
<laughs>
Naglagay pa ako ng compost. Nilagyan mo pala ng, ay, nako, Lord.
May compost pala na nilagay tapos nilagyan pa ng fresh milk.
So kaya uod,
Ah, di kay part din ng compost yung fresh milk man din.
ano fresh milk, kaya inuod.
<laughs>
Kung uuod, buhay pa kaya? Ano ba inuod, di ba patay?
Hindi ah. Mabubuhay yan. Alagaan mo lang ng ano, dilig.
Alaga ng dilig.
O, tayo mga guys.
Pagdidilig ko lang.
Didiligan natin na. Didiligan. Mabubuhay yan!
Hindi ganyan ang pagdidilig, hinuhukay mo yung lupa.
Ah. <laughs> Talaga naman.
Kaya pala hukay-hukay yung lupa. Ay, Ginoo ko. Kaya pala hukay-hukay yung lupa.
Binubungkal mo na. Mm.
Binubungkal ba? Ikaw ang nagbubungkal.
<laughs>
Ang pagdidilig, shwe-shwe.
Shui shui. Ayun guys, oh, nakakuha tayo ng technique. Yung tamang pagdidilig daw ay shui shui lang. Sa Tagalog eh, dahan-dahan lang. Hindi yung minamadali. Hindi yung isang bagsakan ng tubig. Para ano ibig sabihin yun?
Hindi mabubungkal yung lupa. Binungkal mo yung lupa lahat. Nagigigil ako sa'yo, Jorie.
<laughs>
Kaya pa sabi ko, bakit bungkal-bungkal yung lupa ng halaman?
Hmm. Ila, dinidiligan ko araw-araw yan eh.
Kaya pala bungkal-bungkal yung lupa.
Hmm.
May masipag pala nagdidilig.
Eh, naawa ko at ano na nga, dry na. Eh, naisip ko eh, yung may-ari nito hindi marunong mag-isip na ano.
Naawa ka? Naawa ka? Bago ako matulog sa umaga, dinidiligan ko to.
Ah, kaya pala dry na dry.
Dinidiligan ko yan.
Hmm.
Naawa siya. Ayan, tuyong-tuyo yung kalabasa ko.
Hmm. <laughs> Pero, oh yan, diniligan mo na, mabubuhay na yan. Tingnan mo naman, oh.
Hindi niya kaya nakikita, nilalagyan ko pa sa patulo-tulo yung ano ko na yan.
Ah. Mm. Mm-hmm. Buhay yan.
Nilalagyan ko pa ng patulo-tulo yung
Sabi nga eh, think positive lang.
positive.
<laughs>
Pangkay na. Ilipat ko yung kamatis.
Ano yung mga compost na nilagay mo dyan, pre?
May tae ng manok, tae ng kalabaw.
Yung tayo ni Rogit at na puso, ano nilagay mo? <laughs> Parang may tayo ng kalabaw dito, ano?
Meron, camel.
<laughs> Ayun. Hmm.
Ilipat natin yung ating kamatis.
Sabi ko yung kamatis na ililipat ko, ba't pati sumama pati yung sili, sumama. O, sumama siya.
Tama yan. Pag ano, pag namulaklak siya, hati.
Ano kambal sila?
Oh, kambal. Kalahati sili, kalahati ano yun? Kamatis. Aba, bago bago.
Yan.
Ano kaya itsura nun?
Di ba anghang yung kamatis? Ay, bell pepper to eh. Capsicum.
Hmm.
Capsicum to eh. Nilipat ko na yung ano. Nilipat ko na tong kamatis. Para di na siya natatok.
Ilan na pre ang laman ng ano, ng talbos na kamote yun? May laman na yan?
Oo, naglaman na. Nung andito siya, naglaman na siya.
Ilan yung nakuha mo?
Isa, ginawa ko, tinanim ko. Di, dalawang puno na sila.
Baka naman nilaga mo.
Hindi ah. Paparamihin ko nga, di ba? Tingnan mo siya, oh, ang dami ng puno. Tinanim ko yung isa, yung bunga niya, tinanim ko, nagbunga siya ulit. Ayun siya, oh.
Hmm.
Diba? Pero marami na ako nakuha dyan. Nakatatlong harvest na ako dyan.
Aba.
Nakatatlong harvest na ako dyan.
Pag ano yan pre, pag lumaki, gagapang sila dito niyan. Ay, gumapang na yun. Meron na yun. Ano pala ito?
Na, anong gagapak pinatay mo?
<laughs> Tali pala. <laughs> Eh, akala ko kasi malaki ang maitutulong ng fresh milk.
Ano? Ay, ang laki! Ang laki ng maitulong mo sa fresh milk.
<laughs>
Tuyong tuyo, oh!
Tuyo, tuyo. Mabubuhay yan. Makakapag-survive yan. Pambihira ka naman.
Bubuhay, agoy, ambot sa imo, oy.
Hmm.
So, kailangan ko naman siyang lagyan ng bagong buto.
Ayan. Sige. Magtatagulan na rin naman. Maano yan. Mabubuhay yan.
Lagyan natin siya ng upo.
Sige.
Lagyan natin siya ng upo.
Isang linggo lang, susuloy na yan.
Unahan sila ng ampalaya. Kung sino unang tutubo sa kanila.